Ay!
Nobody like system holding me.
Andam na ba mo sa mga tanay?
Nobody like system holding me.
Sayaw, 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 sayaw!
Para sa para sa mga durang wagay!
Mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri, mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri, mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri, mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri.
Talagang reggae, pag ikaw ay daraan, nagkatitigil lahat sa'yo, maganda katawan sa buhok mo at ito, di namin malilimutan, bata nakakontak lens sa kaabot ng pipi, mo sa forma ang basihan, hindi ka ay nabibite, marami sa lalaki gusto ko na maangkin ang pagkasaya magmahal, at talaga reggae, di na maasa na di ka umiwan sa ere.
Pri ali diri, tabangi ko diri, tabangi ko diri, tabangi ko diri, pri ali diri, tabangi ko diri, tabangi ko diri, tabangi ko diri, mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri, mamali diri, sabak diri, sabak diri.
Sabak, mabalik diri, sabak diri, pula. Nang ako'y naglalakad, di ko alintana, may nakita kang babae, puti at misisa, ko ay nabawa sa magandang itsura at pamela mukha, iba sa mapapara, dala rin sapatos sa babarlian na bayat ako, wete sa nanakadren sa labay, pagkikay tinititigan na para ka ni Gunsa, ha sa tagano, oh my God, oh no!
Mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri, mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri, mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri, mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri.
Nang ako'y naglalakad, di ko alintana, may nakita kong babae, puti at mistisa, ko ay nabawa sa magandang itsura at pamela mukha, iba sa kapamara, dala ng sapatos sa pamalian naman, takawat ito sa nanakadran sa labay, bakit kayo tinititigan na para ka ni good shot, oh, sa tagano, oh my God, oh no!
Mamali diri, sabak diri, sabak diri, sabak diri, mama tasibi, mahugno ta diri, mahugno ta diri, mahugno ta diri, mama tasibi, mama tasibi, mama tasibi, mahugno ta diri, mahugno ta diri, mahugno ta diri, mahugno ta diri.
Uy! Thank you so much.
Yan! At sa pagkikisama sa tuwing na nalilimutan ng mga oras sa sobrang saya, masarap maghalikan sa labit na sige para madagag yung mga yung mga kita. Miskin nila pulare kinadalaga na sinitang nga rin depende sa mukha.
Tabang!
Miskin nila pulare kinadalaga. Ingat ka palagi, yan ang sabi nila.
Mamali diri, sabak hadiri, sabak hadiri, sabak hadiri, mamali diri, sabak hadiri, sabak hadiri, sabak hadiri, mamata sibi.
Mamaldi,
Why?
mamaldi,
Bombahe, pre!
yeah, yeah, yeah. Party people, party people. Thank you so much.
Yun. Thank you, thank you, thank you so much. Grabe ka power mo sabak ni mga taga-Sipalay. Ha? Oh, mahag ka. Hag lamang gali. Oh. <laughs> Ano? Ikaw naman? Pa-picture. Picture lamang gali. Oo. Di inay-inay lang basi mahugno ta. Oo. Magenggeng na.
Uh, kabalo ba ka, Elias?
Oo. Ano? Mahag ka sakon?
Elias dong?
Ha? Mahag daw siya sakon. Mahag tong pinakahugot gid mo ha. Pinakahugot.
Uh.
Aray ko.
Uy!
Hala. Basi mahugno. Okay ra.
Nagan...
Sige. Sounds maestro. Kay mahag daw siya sakon. Sige ah. Hag lang man kaya. Why na iban? Hag lang gid. Ah.
Pala...
Perte ka excited ba? Why pagay ko nasiling?
Uh. Elias!
Perte ka gahi pre.
Patakla ako, bi.
Oh. Gahi kay pre. Ah!
Ha!
Punggar.
Grabe!
Sige, bombahi bla. Bombahi pagid. Ah! Grabe. Isa pa, isa pa.
<laughs>
Ah! Ah! Di pugar.
Uy!
Sige pa, isa pa.
Pre!
Ah, ano? Ah, oh. Tapos ka na.
Pre!
Ako naman.
Oh, mauya kuya. Sige, amo ni. Dira ka mag... Pag-ihap ko tulong madagan ka sa akon.
Malusot ka mo sa ilalom.
Oh, gwapo ni kay Dako. Dirita sa ligon. Wait lang, mangita ko sang ligon para makahunat ka. Bah, gapangahig ba? Grabe ka excited. Daw turo, pre. Lantawa bla.
Luparan lang.
Ah, isa. Dua. Basi mabalik ko sini. Tatlo.
Uy!
Yan. Damo nga salamat sa imo. May pamangkot ko sa imo, may pamangkot ko sa imo.
Uy!
May bana ka waay.
Wala ko bana, wala ko migo, wala ko bata, single.
Agoy.
Perte ka single. Ali bladri takloy. Ali bladri. Ali dri takloy.
Ngano si Takloy nga ara man si Bal.
Single. Oh, oy. Humot man, humot man. Si Motibla. Ay, humot. Hindi ba ho? Ay.
Ayop ka talaga!
Tugtog ni daw ba iliman? Oo. Okay ka lang, okay lang ka mo tanan? Ikaw okay ka lang?
Okay na okay, gid ya.
Kung tagaan ka pagkakataon, nga maging mauyab mo ko, sugot ka hindi. Sugot ka hindi.
Ako na lang.
So good.
Isyagit bla.
So good!
<laughs> Pamog.
Sugot. Sige. Ah! <laughs> Oo. Sunod na lang, ha? Halong ka. Halong. Oo. Di, among gitarista nagakadlaw, si G-Boy. Amo na si G-Boy. Oo. Ag amo na si Paringkit. Oo.
Amo na. Si paring Sirwin, Master.
Oo. Kag ato among drummer si Sherwin. Oo. Pero di ka power na, labi na ni si Kindal. Oo, kapa kato si ano si Adrian Rama. Oo, pero di ka nami-nami no. Kung nami sila mas namit ko.
<laughs>
Oo. Tignan mo nga salamat sa imo ha. Kaghalong ka perminti. Unta unta sunod makita pata kung dili ta mga buta. Ha? Oo. I love you gali sa imo. Oo. Aray ko perti kahugot isa pa.
<laughs> Thank you so much and God bless always. Oh, hi. Grabe. Grabe, kahumok ang dughan niya.
Pre.
Oh, gadikit bala diri oh, gaana gani ko. Isa pa.
Hindi ka mo, hindi ka mo magpalabi da, ara mga bata da sa atubangan, pre.
Oo. Ay, pasensya na. Di, sorry, bibi. Oo.
<laughs>
Di, mga to, mga kasing-kasing lang to nga mga humok. Ah.
Why?
Oo. Hindi to mga ano. Yung pagmamahal lang yon ang ano, yung malumanay na pagmamahal.
Oh, kana, kana, kana.
Oh. Malumanay na pagmamahal yon. Yung dumidikit dibdib sa dibdib. Oo.
Why?
Kasi heart mo, heart ko, tapos nagmahalan tayo, di.
I heart you.
Oo, di ba?
Bakla ka.
Oo. Back to back.
Bal, pininsingay da, pre.
<laughs> Oo. Te, padayon, ta padayon.
Ti, ti trabaho na ta.
Trabaho naman eh.
<laughs>
<laughs> Right, hold on, song!